Ano ba? Hi! Busog na, magkaon na mo? Busog na ka? Murag wa pa man kay kaon? Okay ra ka, sir? Ikaw to chairman? Oh, kasi chairman. Ikaw? Huwag kayo dala papel niya? <laughs> Asin lang. Kapoy na rabak ko. Okay, I'm going to ask you some question na papakilala para medyo ma-feel at home lang kayo dito sa lugar na ito. And then later, we're going to have our contest. Magaling ba kayo maganan? Kaning murag lisod ni siya mga ano, oh. Murag, katawahan, lugwak-wak.
Parang kilig na kilig, di ba?
Classmate siguro ni sila. Hi sir, what is your name? Di na mahugmo ani.
Hindi, dito ka na lang, tapos dyan na lang sila.
Oo, doon mo gamay.
Forward lang.
Okay, magkaroon tayo ng game ka na ba? Kamay sa baba. Ching! Ganan!
Yung buzzer?
Test natin yung sensor. Tambon mo siya. Kasi ako, dako pa ako nimo, no? Kasi ka na
Kung, hindi, kung ikaw ang magiging tunog ng buzzer, anong tunog sa tingin mo? Ayan, yung mga sense mo lang.
Sila isa-isa.
Isa-isa, oo. Kung anong tunog ng buzzer.
Kani?
Okay, contestant number 1. Kamay sa baba muna. Kamay sa baba, go! Huh? Paano, paano? Bakit ganun?
Parang medyo may edad na siya eh. Kumpara sa dalawa.
Ah, okay.
Oo, siya yung medyo Sapa pa ng yawa niya.
Parang,
Buti na lang litos ng baba niya, be.
Parang master na.
Oo, hindi pong, yung, di ba yung mga bata, ganun ganun. Sa kanya, oh, mahulog yung kuha na karon. Karma is a bitch, kidney.
Oh, ito. Yung contestant number 2, buzzer. Ready? Go.
Ah! Ay, ako pala yung umungol. <laughs> Or naipit ka ba?
Ano yung buzzer niya? Ready? Number 2, go. Ah! Paano ulit? Paano ulit? Bakit ganun?
Shit, nakurente. Baho man.
Contestant number 3. Nandala, wala pa.
Mas kusog pa yung baba ka sa kutingog.
Contestant number 3. Bakit ganun?
Naruto. Kaya ano siya, huwag kalibangon mo siya perminti good. Kanino sa di pagawasan, murag bone marrow mo gawas ano ba? Ha? Taas ka tinggil, no? Hindi, meron ako mga question muna sa kanila. Pero ikaw, tanungin natin sila. Kasi ano ko lang yan, parang pananaw ko lang yan kung gano'n mo talaga tunog.
Yung sense.
Oh, ikaw, pag, diyan, nandiyan ang asawa mo. Ang ganda ng asawa mo, ayan, no, naka-plan pa pareho. Kasi maguluhan ka, pareho kami buhok ka. Mas patay lang yan sa akin. Ikaw, paano ka umungol sa
Kung ikaw yung buzzer. Ayan. Kung ikaw yung
Ikaw yung buzzer. 1, 2, 3, go. Pan, hina, hindi na.
Hindi! Nakakarinig siya, mahina lang.
Ah, grabe, oh. Lakas na ng boses. Kalapit pa kita, may mic pa yawa. Kung ikaw ba, kung ikaw ka nang, Kung mag-ana-ana mo niya, kung ano mag-ana-ana mo ba? Unsa imong kanang tingog bitaw kanang kuan kanang ano ta? One, three, go.
Ah.
Shit. Tama tayo, tama. Ay, huwag Ikaw na nakaiya wala.
Wala.
Ah, you're single. Pero na, kanang ano, ikaw ra isa kanang anak ka. Kinamot ka ba? Kanang magalulo, bitaw ka. <laughs> Kanang magawas. Tigwa mo na tanan ay ba? Agulang na sa inyo ka exit, alam mo. Okay, ikaw, kung ngayon anak siya, ingato ka na magawas na bitaw sa barangay hall. Unsa imo tingog?
Ah.
Ha?
Bakit?
Shit, parang ang sarap. Ulitin mo nga yun.
Isa pa, isa pa.
Ano ito, makatilab dito. Oh. Mine daw. Saan niya? Oh, 300 na ka? Ginoo ko, 150 naman sa mua. <laughs> Ikaw, kuya.
Ayan. Kung ikaw yung magiging tunog ng buzzer, ano yung sa'yo?
Sige, katawa. Nakamariwana ka? <laughs> Unsa man? Mao na to. Ano ka dugog ulit? Water ni go. Waa ka ba? Ha? Ay, water ni go. Shit. Ah, mura mag akong utot. Ah. <laughs> Oh, bitaw. Sulod.
Ang luwag.
Ah, overuse na kasi. Oh. Minsan nga, hindi ko na alam. Basa-basa naman ito.
Hindi mo na namamalay.
Oo, grabe.
Tumutulo na naman.
Oo, luwag.
Hello? Grabe.
Apa kay katili pa uli ka dito.
Kung ikaw makakaalam ng tunog mo kay ate, ano?
Pala ihi man. Okay, since may asawa ka na, ilang taon na kayo?
Almost 8 years.
Almost 8 years. Wow. May anak na kayo?
Oo.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Ilan taon yung bunso?
5.
5 years old. Wala kayo bayad sundan?
Wala pa.
Paano pag tumawid sa kalsada? Sundan mo hindi?
So, sundan mo. Parang isa yung epekto ng samgyupsal sa kanila.
Kaya nga, anong team song ninyong dalawa? Ah? Anong team song ninyong dalawa? Ano inyong kanta sa inyong love life?
Wala, hindi ako kumakanta eh.
Ah, hindi kumakanta.
Hindi siya kumakanta, pero
Ano?
<laughs> Ikaw, wala kang jowa ngayon for how long?
Almost 5 years na.
Ah, ang tagal na.
5 years siya walang jowa. Ha? Nagka-jowa ka before?
Yes, ma'am.
Ilang taon kayo?
As far as I know, ma'am.
Arte ka sa as far as I know. Ikaw ba, SK chairman lang ka, as far as I know.
Dapat ba?
Mura pag may passport, English English. Hindi, taga Norway po ka.
English din.
Kanang pila mo ka tuig, gidagay?
Wala magtutuig, ma'am.
Wala di ay.
6 months na.
Ah, 6 months, contractual. Oh, wala na endo.
Hindi na rin
Basta mga marin, ma'am. Kontrata, 6 months.
Ah, marin ka. Ang tanaw ko sa mga club eh. <laughs> Marin day ka di ay. Ano na ka, nagbiyahe na ka?
Oo, ma'am. Graduating na, ma'am.
Graduating.
Ano, saan barangay ka dito?
Ang barangay Mediamse, ma'am.
Yamse.
Media onse. Bungol po na yung taliw. Kanya man duwa oh.
Kamag-anak ko kasi.
Ah, wala sa focus ka muna sa pag-aaral para pagka-graduate mo. Bakit kayo naghiwalay? Shh! No coaching. Final round na to. Bakit kayo naghiwalay?
Alam mo ito, ma'am, pero siguro sa oras, ma'am.
Ah,
Sa oras. Wa ba yung relo? Palit ang relo.
Palit na
Dahil lang pala sa relo.
Dahil sa oras. Muang palit ang relo ron sa ka. Wala, pero kanang sa 6 months kanang pila yung edad to?
21 na, ma'am. 16?
16 pag ato di ay, high school pa lang kayo. Nana mo ah.
Depende sa abot, ma'am.
Ah!
Hindi sabot. So nagsabot sa una, na wa may oras, unsa orasa? Wa gid sila kanana. Kaya nga unsa orasa? Wa may oras, unsa kabalo mo na diha. Si Marin pre bugukon ko diha. Ikaw, sir. Ay, ikaw kani magsisiman pa lang. Ito, Ito, si Manloloko.
Seaman.
Ikaw, seaman ka na talaga.
Mas malaking angkla.
Mas malaking angkla.
Ah, talaga?
Ah, diba? Ah, hugaw mo angkla. Hugaw ba oh. Jowa mo yan?
Asawa? Or
Asawa mo? Ha?
Asan po yung asawa?
Alin dyan? Ay, may bigote.
Lalaki din pala.
Bayot.
Lalaki din pala.
Nilats mo dahil. Anak. Jowa mo yung nakaitim? Ilang taon na kayo? Ah, bago lang mo. Bantog ra kay gilok pa kayo singgit niya.
Pag matagal-tagal, ano na tunog?
Ah. Ganun na yan. Wala ba kayong anak? Gusto mo gawa natin paraan?
Paano?
Ito na ko siya.
Ikaw gagawa.
Pag Mobile Legend. Okay, magkuhan lang tayo. Kabalo na sila sa
Ay, hindi. Hindi, pero may paliwanag nila. Boys, dito muna tayo. Ayan. Para may magandang entrance tayo. Ano yun? Diri. Ayan.
Oo, meron tayong ano ngayon, pa-contest sa kanilang tatlo. Since tatlo lang po sila. No, nauban, hinahawakan ko nga.